Saan kayo galing?
Ala, ito iba na rin saging.
Ba inyo tinibayan, eh, baka hindi inyo.
Ala, ay kaya ko nga tiniba eh. Baka maunahan pa lang may-ari.
Ya, hanapin yan. Ang may-ari.
Ay, ayaw mo na. Ayaw mo nang hanapin. Ay, kaysa tukay ng tukay ng ibon, ay, puro tukan ng ibon. Inubos na. Oh, baka kinapabig, kuha na.
Inyo na. Galing sa anak ko yan, baka kayo magtae.
Sa arte mo naman. Magaling aris walang maita ay. Nasa gayong asawa?
Naandyan ho.
Ay, nakalakad na.
Ako tayo na.
Oh, sabi sa iyo, tabi tayo kay panghaplas na yun eh. May kiraan din eh, sa iyong tapat.
Saan ka galing?
Ala, di, tumiba na rin saging.
Baka hindi inyo.
Oh, ay, mga pakialam mo, kundi akin. Oh, nga pala, balita ko, kinakalakad na.
Nakautay na nga ako makalakad.
Ah, di magaling nga. Lakad nga kung nakakalakad na. Aba, ay nakakalakad na nga. Eh, sabi sa'yo, wabi sa'yo, ay gamot na eh. Ah, sabi mo lang, ipike. Napike ko yung bunganga mo eh.
Baba niyo muna inyong saging at ay magkwentuhan muna.
Ah, din eh. Ah, baba, baba eh. Ay, tanda, din inako pa. Ah, ano bagang gusto mong pagkwentuhan? Dalay, tayo uuwi na. Ay, ari, baka ari makita pa ng may-ari eh. Oh.
Akala ko gaho ay kay papunta ng barangay at kayo kasali sa parapol. Ay ano gaho, kumusta? Kay gaho tumama.
Ala. Ay, hindi naman tumama nga at hindi man nabunot ang aking numero.
Ay ano gahong numero ninyo?
Ay, 205 eh.
Ay anong numero ang tumama?
Ay, number 7.
Nako, napakalayo naman pala sa inyong numero ang tumama.
Ay, oo. Oh, pero masabi ko sa iyo. Ako'y the place, sa the place na tumama kaunting-kaunti na laang.
Papaano dadaplis ang tatama sa inyo eh? Ang inyong 205 ay number 7 ang tumama.
Aba, ay isipin mo. Halimbawa ako dyan nakaupo sa iyong upuan. Ay, tumama ay katabi ko eh. Ay, sabi ko ng sir eh. Ikaw, number 7 ang tumama. Okay, tamo the place sa akin.
Tek na yan.